Si Manuel daw ay nagtutok-katok pa at tungangi pa sa sobrang antok, tuliro pa, ang kaluluwa ay lumilipad pa hanggang ngayon sa Hong Kong. Sabi ko susunduin ko siya, wala na siya magagawa. Ayun, nagtututbrush siya ngayon. Titingnan ko ang... Papakita ko sa inyo ang kanyang itsura pagdating ko doon. <laughs> Ayun guys, susunduin ko na siya. Wait. Update ko kayo pag nandun na ako. Diyos ko, nag-chat sa akin, nag-text sa akin. Siya daw idudumi muna. Alam mo, ang tiyan noon parang bibi, ang bilis magtunaw ng pagkain. Magaling pa siya, banta lang among tiyaniga. Sobrang tigas na at hindi napapadumi. Mag-comment ka kayo dyan kung anong pwedeng gawin bukod sa suppository, suppository, yung sinusuot, suppository. Anong tawag doon? Diyos ko! Basta may tory. May buni ka na naman.
Wala naman, dahil naman sa higaan ni Chacon.
Ba't lagi dyan nangangata din ako pag nahiga dyan?
Kaya umalis ako eh.
Hindi malaman kung may apanas yan eh. Anong sabi niya?
Ako lang ay magtututbrush ng tatlong ngipin.
May ngipin pa pala kayong tinututbrush?
Oo naman, yung tatlo.
Tatlo! <laughs> Luzon, Biya- Visayas, Mindanao. May tatlo din namang ngipin eh. Oh. Tingnan niyo siya. Bagong gising at iika-ika na parang babagong bunot. Eh, wala naman siyang asawa. Parang siyang nag-agas. Nagdidimon ka ga bago pa ako makapag-walking sa iyo, mainit na.
Ulaga ka kasi.
Ah, uh ikaw na ang pinapalakas ng katawan.
Sabi natutulog na lang next time na ako sasama.
Ah, anong sabi?
Ah, sige, susunduin kita dyan. Sana all nakikinig siya.
And guys, kami dalawa ngayon ay magwo-walking day umano. Nandun na yung, nandun na sina Chaconi, mainit na.
Tara na. Mag-walking pa rin kayo. Eh, sinundo-sundo mo ako eh.
Kahit tanghaling tapat.
Oo. Mautas tayong dalawa.
Anong gamit mo? Ting- yes! Red Chef, di ba?
Ito ang aking Red Chef na tumbler.
Huwag niyo na nga pansinin guys, ang buhok ko talagang hindi na, siya, hindi na siya maayos. Pag yan ako yung nagdadrive at kung ano ng pwesto niyan, ganyan na yan pagbaba ko ng motor. Papakita ko sa inyo ang napakakampante at napakatahimik na lawa ng Taal. Ganan siya katining ngayon, walang kaalon-alon. Ayan ah, di ba? Masarap maligo ngayon. Yan, ang bulkang Taal. Yan. Ibang-iba talaga ang katawan kapag hindi sanay sa mga exercise ng ganare. Ah, ang bilis mapagod. Ako'y hapong-hapon na agad. Si call center nag-jumping jacks na ng 20, timat. Hindi daw makahinga agad. Kailangan daw ng oxygen.
Tara doon maglugaw. Ayun.
Call center, hindi ka pa nakakatakbo, hindi ka pa nakakapag-exercise, lugaw na agad ang nasa isip mo. Walang yan naman, aray. Guys, ay nakaupo lang din eh.
Agyag.
Ang mga yun inando doon, nagwa-walking. Okay, kakatapos ko lang magpa-abs. Ang sakit na ng singit ko kakaganyon. Siya naman, lugaw pala nasa sa isip. Kaya pala ito'y walang kaganagana. Wait lang, nakakadikdik sa kuyukot.
Di umano, magpapa-abs. Pero mamaya, lalapang.
Siyempre. Ang sakit magpa-abs bago ang sarap naman kumain.
Sekreto ko ay.
Hindi naman abs ang lalaki sa iyo eh. Ang kipay mo. <laughs> Yan, ganyan.
Kasi niya, laki na agad ang improvement.
Wow. Tag tagilid nga, tagilid. Yung natural na hinga mo. Yung natural.
Huwag na, makikita niyo yung tiyan ko.
Ay, nililiit lang. Ang galing. Ang galing-galing.
Ang galing-galing. Bago nasa isip mo yung lugaw.
Sabi niya, i-vlog mo na.
Ito mo, i-vlog daw siya, pero tagong-tago.
Oo, gibae ang oo.
Maganda ang sinaunang lamisa.
Gibae. Kanya, yung kalaban mo, help ko.
Kakain na lahat-lahat.
After ng jogging, tingnan niyo ang mga hayen. Mapapadami pa yata ang kain. With ano, with gulay.
Ikot na!
Ano, ano?
Ikot!
Guys, after ng jogging, guys, tingnan niyo ang hayen. Diyos ko, paano ba mamamayat na rin?
Kakain!
Tingnan mo naman si Mami. Nakakita lang ng pogi.
Kayo, harang kayo sa kasiyahan ko.
Hindi mapukda tayo pag may pogi.
I-accept ko ba to, mami? I-accept ko to, mami.
Ya, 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 sarap! After ng aming walking, kain na naman!
Maming bakla.
Ah, nag-jogging yan, guys. Ah, ah. Talag oh, ah, na- nag-jogging! Nakailang takbo. Kung gaano kadaming takbo, ganun din kain eh. Ay, oh, hindi na makausap.
Sarap kasi ng ulam nyo.
Ang kutsara tinidor. Basta nilaga.
Damang ko jacket kayo, sir, ko na
Wala ka ng ulam.
Hi, I'm jogging, I'm jogging.
Lisa, doon naman sa cellphone ko!
Nag-ano pa yan?
Sarap na sarap.
Patikim nga ako, konti laang.
Pumarang si bakla.
Anong kaunti? Pangapat mo ng bulos yan, te!
Pangila.
Pangapat!
Tatlo laang, alam mong napagod sa pagja-jogging.
Gan- ganyan po dumayo dito, kaya dumayo na din kayo sa kanya.
Ang kakapal ng mukha niyo. Dan na kayo sa tindahan na to, ha? Dan na yung paglulukhang yan. Itong paglulukhang to. Yan.
Ba't di sumama si sweetie mo?